He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng madilim na langit, umulan ng marahan sa baryo ng San Felipe. Sa gitna ng katahimikan, maririnig lamang ang malalim na hinga ng isang lalaking sugatan, nakaluhod sa putikan, hawak-hawak ang kamay ng babaeng halos mawalan na ng malay. "Hindi kita bibitawan hanggang sa huling hininga," bulong niya, nanginginig ang boses, habang ang dugo ay patuloy na dumadaloy mula sa kanyang sugat. Ang hangin ay malamig, pero mas malamig ang takot na gumagapang sa dibdib niya. Sa malayo, may mga yabag na papalapit, mabibigat, mabibilis, at puno ng galit. Hindi niya alam kung ilang segundo pa bago sila tuluyang datnan, pero sigurado siya, wala nang oras para tumakbo. Mula sa mga anino ng punong mangga, isang matandang babae ang sumulpot. May hawak siyang lumang rosaryo, at ang kanyang mga matay tila may alam na lihim na kay tagal nang tinatago ng baryo. "Anak, kung pipiliin mo manatili, handa ka ba magbayad ng kabayaran?" Hindi siya nakasagot dahil alam niyang anumang sagot, wala nang balikan. Sa gilid ng kalsada, ang ilaw ng isang tricycle ay kumikislap-kislap, tila nag-anyaya pero kasabay nito'y nagbabadya ng panganib. Bumuhos ang mas malakas na ulan, halos burahin ang lahat ng tunog maliban sa tibok ng kanyang puso. Niyakap niya ng mahigpit ang babae, pinikit ang mga mata, at nagdasal, isang dasal na hindi niya alam kung maririnig pa ng langit. Sa di kalayuan, may sumigaw. Isang tinig na pamilyar pero puno ng poot. "Huwag ka magtago sa dilim, alam kong naririyan ka." Lumapit ang matandang babae, inilapit ang rosaryo sa kanyang sugat, at isang malamig na haplos ang bumalot sa kanya. Sa isang iglap, bumalik sa kanyang alaala ang gabing iyon, ang apoy, ang sigawan, at ang pangako niyang tinangka niyang kalimutan. Ngunit bago pa niya maunawaan, isang malakas na liwanag ang biglang tumama sa kanyang mukha. Napasinghap siya at napapikit dahil sa silaw ng liwanag. Naririnig niya ang tunog ng makina na tila mabibigat ang bawat andar, at kasabay nito ang yapak ng mga taong papalapit mula sa dilim. Ramdam niya ang paghigpit ng hawak ng babae sa kanyang kamay, mahina ngunit desperado, at parang sinasabi nitong huwag siyang bumitaw. Bumukas ang pinto ng tricycle. Sa loob, may isang lalaking nakaitim na barong, may malamig na titig at basang buhok na dumidikit sa noo. Hindi ito estranghero, siya si Raul, kapatid ng babaeng yakap niya ngayon at mortal na kaaway niya mula pa noong gabing sinunog ang lumang bodega sa gilid ng ilog. "Bitawan mo siya, Mateo," mahinahon ngunit mabigat ang boses ni Raul. "Hindi mo siya kayang iligtas. Alam mo kung anong kapalit ng ginawa mo." Hindi sumagot si Mateo. Sa halip, tinakpan niya ang ulo ng babae mula sa ulan at marahang isinandal sa kanyang dibdib. "Kung gusto mong kunin siya, dumaan ka muna sa bangkay ko," mariin niyang sabi, kahit halos mawalan na siya ng lakas sa bawat patak ng dugong lumalabas sa kanyang sugat. Humakbang si Raul palabas ng tricycle. Sa bawat yapak niya sa putikan, parang lumalalim ang kaba sa hangin. May dalawang lalaking nakasunod sa kanya, kapwa armado ng bolo at may nakasukbit na sako. Ang matandang babae naman ay nanatiling nakatayo sa pagitan nila, hawak pa rin ang rosaryo na ngayon ay kumikislap sa bawat kidlat. "Raul," mahinahong wika ng matanda, "huwag mong gawin ito. Ang dugo ay hindi dapat palitan ng dugo." Ngunit tumawa lamang si Raul, mapait, at ang kanyang mga mata ay puno ng poot.
Kung hindi ngayon, kailan? Kinuha niya ang lahat sa akin. Ngayon, kukunin ko ang sa kanya. Bumuhos pa lalo ang ulan, halos mabura na ang linya sa pagitan ng lupa at langit. Sa kabila ng lamig, ramdam ni Mateo ang apoy sa dibdib niya, apoy ng galit, ng pagsisisi, at ng pangakong hindi niya kayang suwayin. Naalala niya ang gabing iyon, siya at si Raul ay magkasama pa, nagtatawanan habang nag-ayos ng lambat sa tabing dagat, bago dumating ang trahedyang sumira sa lahat. Isang pagsabog, isang apoy na kumitil sa buhay ng kanilang mga magulang at isang lihim na hanggang ngayon, siya lang ang tunay na nakakaalam. Mateo, mahina ngunit malinaw ang tinig ng babaeng yakap niya. Tama na, umalis ka na. Hindi ako mahalaga. Napailing si Mateo, pinisil pa lalo ang kamay nito. Hindi mo naiintindihan, ikaw na lang ang natitira sa akin. Lumapit si Raul, hawak ng bolo. Minsan, inisip ko, paano kung sinabi mo sa akin ang totoo noon? Natigilan si Mateo. Hindi dahil sa tanong, kundi dahil sa tono ng boses ni Raul, may halong sakit, may halong pagdududa. Para bang gusto nitong marinig ang kasagutan na kay tagal na niyang tinatago. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, biglang kumulog ng malakas. Kasabay nito'y isang sigaw mula sa malayo, tinig ng isang batang lalaki, tumatawag sa pangalan ni Raul. Lumingon si Raul at sa kislap ng kidlat, nakita ni Mateo ang isang maliit na figura, basang-basa sa ulan, tumatakbo palapit sa kanila. Ang bata ay huminto sa tabi ng matanda, hinihingal, nanginginig. Kuya Raul, huwag mo, huwag mo silang saktan. Sabi ni Inay Malito. Nanlaki ang mga mata ni Mateo. Hindi niya kilala ang batang iyon, ngunit ramdam niyang may mabigat na koneksyon ito sa lahat ng nangyayari. Umalis ka, Dencio, mariing utos ni Raul, ngunit nanginginig ang kamay na may hawak ng bolo. Hindi mo alam ang pinagdaanan namin. Alam ko, sagot ng bata, halos umiyak. Kasi narinig ko lahat ng pinag-usapan ninyo noong gabi na sunog. Alam ko kung sino ang may kasalanan. At hindi siya, sabay turo kay Mateo, hindi siya ang pumatay kay Itay. Napalunok si Mateo. Ramdam niyang bumigat ang hangin sa paligid nila. Ang matandang babae ay napapikit, tila matagal nang hinihintay ang sandaling iyon. Ngunit si Raul ay tila nawala sa sarili, ang kanyang mga mata ay mabilis na nag-iba, mula sa galit, patungo sa pagkalito. Anong pinagsasabi mo? Halos pasigaw niyang tanong. Ngunit ang bata ay umatras, takot ngunit matatag. Kung gusto mong malaman, tanungin mo si Tia Melba. Siya ang nagsabi sa akin. Siya ang nakakita kung sino talaga ang nagsunog ng bodega. Dahan-dahan, ang kidlat ay nagbigay ng liwanag sa mukha ng matandang babae. May bakas ng luha sa kanyang pisngi, ngunit ang kanyang mga mata ay hindi matinag. Raul, anak, oras na para malaman mo ang katotohanan. Tahimik na tahimik ang paligid, maliban sa patak ng ulan at mabilis na tibok ng puso ni Mateo. Naramdaman niya mas humigpit ang hawak ng babae sa kanyang kamay at sa kabila ng lahat, may kakaibang init na sumilay sa kanyang dibdib, init ng pag-asa na baka sa wakas, matapos na ang bangungot na matagal na nilang pinapasan. Ngunit bago pa makapagsalita ang matanda, isang putok ang umalingawngaw.
Isang matinis at nakakabinging putok na sumira sa katahimikan ng gabi. Napaluhod si Raul, hawak ang balikat na duguan. Mula sa kadiliman sa gilid ng kalsada, may isang lalaking may takip sa mukha, hawak ang baril at mabagal na lumalapit. Hindi kilala ni Mateo ang taong iyon, pero malinaw ang intensyon, walang sinuman ang dapat mabuhay para magkwento ng katotohanan. Ang bata ay sumigaw, tumakbo papunta kay Raul, ngunit pinigilan siya ng matanda. Si Mateo naman ay pilit itinayo ang babae, kahit halos mawalan na siya ng lakas, at hinila ito papalayo sa gitna ng kalsada. Ngunit alam niyang hindi sila makakalayo. Isang segundo, dalawang segundo, at muli na namang sumiklab ang liwanag ng kidlat. At doon niya nakita kung sino ang nasa likod ng maskara. Namilog ang mga mata ni Mateo. Hindi siya makapaniwala sa nakikita. Ang lalaki sa likod ng maskara ay walang iba kundi si Tio Ernesto, kapatid ng kanilang ama, taong matagal nang akala nilang patay sa isang aksidente sa Maynila. Nanginginig ang kamay ni Ernesto habang nakatutok ang baril. Walang makakaalam ng totoo, mariin niyang sabi, tinatabunan ng ulan ang pawis sa kanyang noo. Kung mabubuhay kayo, mawawasak ang lahat ng itinayo ko. Bakit, Tio, sigaw ni Raul, kahit duguan. Bakit mo ginawa yon sa bodega? Bakit mo kami iniwan sa dilim? Tahimik sandali si Ernesto, bago ngumiti ng mapait. Dahil hindi para sa inyo ang lupaing yon. Sa akin yon. Ako ang may karapatan. Pero hindi kayo marunong maghintay, kaya pinili kong tanggalin kayo sa larawan. Parang umikot ang mundo ni Mateo. Lahat ng taon ng paghihirap, lahat ng gabing pinapahirapan sila ng alaala ng sunog, isa lang pala ang ugat. At ngayong nasa harap na nila ang taong iyon, parang napakalayo pa rin ng hustisya. Bumalik sa alaala ni Mateo ang huling sandali ng kanilang ama, noong gabi ng sunog. Isang mahinang tinig ang narinig niya noon, mula sa likod ng makapal na usok, "Mateo, protektahan mo sila kahit sa huling hininga mo." At ngayon, iyon na mismo ang ginagawa niya. Hindi mo kami maubos, Tio, mariing wika ni Mateo, pilit na tumatayo sa kabila ng sugat. Bumaling siya kay Raul, nang gayon ay nakatingin sa kanya ng walang galit, tanging isang tahimik na pagtanggap. Sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, magkasangga silang dalawa. Biglang kumidlat at sa iglap na iyon, si Raul ay mabilis na kumilos. Hinila niya ang bata papalayo at sabay sumugod kay Ernesto. Nagkasagupaan ang baril at bolo sa gitna ng ulan, habang ang matanda at si Mateo ay pilit na inilalayo ang babae. Isang putok ulit ang sumabog. Hindi malinaw kung sino ang tinamaan. Lahat ay parang bumagal, ang ulan, ang tibok ng puso, ang bawat hininga. At sa pagitan ng patak ng ulan at anino ng gabi, may isang tinig na humaplos sa pandinig ni Mateo. Isang tinig mula sa nakaraan, pabulong, ngunit malinaw na malinaw.
"Tapos na, anak. Pahinga ka na." Bumagsak sa putikan ang baril ni Ernesto, gumulong sa gilid ng kalsada. Si Raul ay nakaluhod, hinihingal, habang hawak ang balikat ni Ernesto ng gayo'y nakatingin lamang sa lupa, parang naubusan ng lahat ng lakas at dahilan. Ang matanda ay lumapit, dahan-dahang kinuha ang rosaryo mula sa kanyang leeg at inilagay sa kamay ni Ernesto. "Hindi mo na mababawi ang nakaraan, pero pwede mong piliin kung paano matatapos ang kwento mo," ika niya, puno ng bigat at awa. Si Mateo, bagaman sugatan at halos mawalan ng ulirat, ay tinitigan ang kapatid ng kanilang ama. Hindi niya alam kung may kapatawaran pa para sa taong sumira ng lahat, pero alam niyang wala nang silbi ang galit kung mauwi lang sa isa pang bangkay. Lumapit si Raul sa kanya, tinulungan siyang tumayo. Nagkatinginan sila, at sa unang pagkakataon mula noon, hindi na galit ang namutawi sa pagitan nila, kundi isang tahimik na kasunduan na tapusin na ang sigalot na ilang taon nang nagpapabigat sa kanilang dibdib. Bumagal ang ulan, unti-unting huminto, at ang lamig ng gabi ay napalitan ng isang katahimikan na parang matagal nang hindi nila naranasan. Sa gilid ng kalsada, nagumpisa nang sumilip ang unang liwanag ng umaga, dahan-dahang binubura ang dilim na kanina lang ay parang walang katapusan. Hawak pa rin ni Mateo ang kamay ng babaeng iniligtas niya, marahang hinalikan ito sa noo, at pabulong na sinabi, "Hanggang sa huling hininga, pangako ko, hindi na kita pababayaan." At sa kabila ng lahat ng sugat, sa kabila ng lahat ng nawalang taon, naglakad silang sabay, papalayo sa lugar kung saan natapos ang bangungot, at papunta sa isang umagang puno ng bagong simula.